Sa ano ko.
Hmm?
Kung ikukumpara sa braso ko mga tol. So ganyan, kapag naramdaman nila na may tao sa kanilang paligid, pinapalaki. Ito mo to, pabibilogin ko siya. Ayan, oh, maliit lang siya oh. Pero kung kapalaparin niya yung katawan niya oh.
Malapad.
Oo.
Malapad.
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Ay, nata lang.
Ayan, ito yung gusto kong sabihin oh. Ayan, yung size niya maliit.
Taba mo.
Pero kaya niyang palaparin niya ng gabraso ng bata. Na parang ganito guys oh.
Malaki na rin yan. Oo.
Kung ikukumpara sa ano ko, kung ikukumpara sa braso ko mga tol.
Hmm?
So ganyan, kapag naramdaman nila na may tao sa kanilang paligid, pinapalaki. Ito mo to, pabibilogin ko siya. Ayan, oh, maliit lang siya oh. Pero kung kapalaparin niya yung katawan niya oh.
Malapad.
Oo.
Malapad siya.
Ayan yung isang kalituhan sa mga tao mga tol, na kapag nakita ng cobra, nahihirapan silang identify kung ito na ba talaga yung nakita nila. Minsan sabihin nila maliit.
Dahil, oh,
O ayan oh, isukat mo sa braso.
kasi minsan kaya nilang palitin yung kanila.
So kung titignan mo, ganyan lang sila kataba, pero kung ikukumpara sa braso, oh, sasabihin nila, gabraso po yun, boss. Hindi nila alam, may kakayahan silang palakihin at paliitin yung kanilang katawan.
Dahil kahit ganyang butas, kaya nilang pumasok kasi yung kanila.
Opo guys. Ayun oh, ayun lang, lapad oh. Ikumpara mo sa braso mo bro.
Pala, tingnan mo. Oh.
Oh, gabraso guys kung titignan. Pero kaya nila paliitin yan. Ayan.
Nalagyan.
Lalagyan, may isa pa tayong hahanapin. So, ayun oh, lapad lalo.
Oh, dalawa daw, dalawa. Oh, ayan, lalong lumalapad.
Wala. Lalagyan bro. Suma, tiga mo. Suma, naintindihan mo na ba yung explanation ko?
<laughs> Ayan na, kaya isa na tayo. Pero dalawa daw yung nakita nila dito.
Oh, tama, lapad oh. <clears throat> Dalawa yan mga boss.
Oh, dalawa yung nakita ni Sir.
Tignan natin kung nag-aasawahan o naglalaban sila. Ayan, kung nagme-meeting sila, nakalabas yung ano niya, penis organ o penis nila.
Tapos na.
Ayun, ayun, yun po lang yun guys. So, nag-aanuhan nga sila. Basta bawal sa bata eh. Basta may ginagawa sila guys na para dumama yung kanilang lahi. Dahil dun sa, so this is a male. Kasi nakalabas pa yung penis niya. Isa pa tayong hahanapin. Buti na puntahan natin agad.
Kasi ito hindi na.
Ayun.
Ito yung pinaka wag na wag niyong gagawin. Example na lang guys, itong sako na to gagamitin pa ba? Teka kuya, ito yung may-ari. Ay, hindi pa pala ikaw na. <laughs> Doon siya nakatira guys sa kabila. Ayun yung bahay nila. So natatakot siya na baka pumunta sa kanila yung cobra.
Kasi mga tambak-tambak na ganito.
Ito, mga tambak guys. Example, yung sako na to. Ba't panghihinayangan nyo pa?
Oo.
Hindi nyo ba alam na pwedeng malagay sa alanganin ng buhay nyo?
Pagbabahayan.
Oo, dahil lang sa mga ganitong klaseng tambak. Dispose nyo na mga tol. Bumili na lang kayo pag kailangan nyo. Magkano ba yung sako, boss?
<laughs> Sako lang yata ng semento to, idol.
Ate niyan to.
<laughs> Sunugin na lang tayo mga tambak-tambak na kan.
Isipin nyo na lang guys yung kaligtasan nyo. Oo. Kung ito naman eh, gagamitin nyo pa mga 3 years ago, edi bumili na lang kayo ng bago siguro mga tol. Huwag nyo nang i-stock to.
Lalo na yung tagulan. Maghahanap kasi sila.
Ito, tulad nitong sopa, ito ba, ayusin pa. Bigyan mo.
Dahil ano na, luma na.
Diba, hindi nyo na ayusin yan guys. Panggatong nyo na yan. Titira ng cobra yan eh. Buhay nyo yung malalagay sa alanganin. Tira, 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 tira. Dito rin sila pwedeng sumingit-singit. Ilang beses na po kami nakakuha sa ganitong sopa.
Kasi komportable sila sa loob nito.
Hindi lang isa. Kasi mainit yan guys.
Oo.
Yan yung kailangan nilang temperature sa taglamig. So kung tagmainit naman, pupunta sila dun sa malamig para ano yung temperature nila. Mag-balance. Nagtaklob ng mukha si kuya kasi sigurado mababash yan. <laughs> Ayan.
<laughs>
Pwede naman maganyan guys kung nahihiya kayo magkwento.
Ito, ipapakuan na lang natin to.
Kaya,
Bihira lang magpunta siguro yung may-ari nito.
No, halata naman sa ano.
Oo, hindi na naasikaso.
Hindi nalilinis.
kaya ganyan na din yung paligid.
Ito kasi kapitbahay na kapitbahay lang ni sir dito. Eh, alangan naman siyempre, bihira kasi magalaw.
Ayan yung bahay nila guys.
Siyempre ito talaga makakakita at makakita sila lalo tabi ng bukid.
Napupuntahan lang pagka mangunguha ng pagkain ng mangungumpay, pagkain ng mga hayop.
Oo. Hindi na pala nagagalaw yung loob nito. Hindi natin sigurado kung dyan nagpunta yung isa o ano.
Hindi natin ngayon kung paano.
Kasi hindi naman natin pwedeng buksan at wala yung may-ari.
Kuha na pa tayo ng hanap sa labas. Hanap tayo ng hanap sa labas kasi andito pala sa loob.
Dahil komportable sila sa loob, hindi nababasa ng ulan. Pero depende rin kung pumasok dyan kasi nga, nung nakita ni sir, dalawa daw doon sila naghiwalay.
Dito no.
Kaya baka napalayo yung isa, yung isa naman nakapagtago dito. Kaya check pa rin natin yung area kung hanggang saan yung kaya nating i-check.
Oo. Ito si tropa.
Ito! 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 Ito siya!
Saan?
Ito, dito tumakbo siguro.
Ay, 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 ayan. Ito nga, Loy.
Ayan o.
Ayan, ayun yung pangalawang cobra. Lapit lang, oh. Gigay, pre, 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 pre. Bitawan mo, bitawan mo. Mamaya mo na ulihin.
Ay, naghahanap ng ano to.
Tignan natin kung saan pupunta.
Lapit ka, lapit ka dito.
Dali, dali, sundan mo, Loy.
Loy, sundan mo, Loy.
Dali! Ano ba yan? Sundan mo. Wala, layo. Hindi natin pwedeng sugutin yan basta-basta.
Layo. Pupunta sa kabila.
Ayun. Uy, wag.
Lumubog na.
Tuwan.
Eh, ikot na lang yung dalawa doon.
Hindi natin pwedeng huliin yan basta-basta kasi may palay.
Kasi baka ako dito.
Sige, suma, sugutin mo. Baka makagat ka ha.
Gupakan yung palay ah.
Sige, pagawin mo. Ayan guys. Nakita na natin pero maputik masyado. Suma! Wag! Baka makagat ka.
Ikot lang hawaan ko.
Wag! Sige!
Tuloy mo na.
Ayan. Dulo. Boss! Ito boss! Nakita na namin. Wow!
Wala! Wala!
Napaka-safe. Sige mo kaya na, Master Lex. Ay! Ay!
Mahulog pa. Ay, ito. Mas maliit nga to. Mas maliit.
Oo, nalaglag. Yan nakahulog.
<laughs> Naghahanap ng ano to.
Tara, tignan natin yung wet pops. So, ayan na yun.
Ito yung flashlight mo. Yung flashlight mo na kay Perwil.
Dito bro, dito. Ayan guys, nakuha na yung pangalawa.
Ito, mas maliit na to. Mas maliit na sa ano,
Check natin bro yung ano, kung ito ba yung nakikipag-mate.
yung kasawa niya.
Oo, nakikipag-mate. So malalaman natin.
Wala na yung ngipin niya nila.
Ah, nandito tayo sa kanilang habitat. Ayan, mga tol, kasi malapit lang yung bahay dito. Hindi naman natin pwedeng pabayaan yung ganito.
Darating kami guys, Cobra Team.
Ayun oh.
Tumugtog kami sa Prayan.
Nakikita nyo yan guys, yung dilaw na yan guys.
Oh, Sinama ko to, Wewel.
Tae yan. Basta natin. Ayan oh, labas pa yung buwi niya. So, ito po yung palatandaan na katatapos lang nila mag-mate.
Yung kasama nung isa na nahuli natin.
So, successful ang ating mission. Ito na po yung hinahanap natin na cobra. So, ito po ay humingi ng tulong sa atin ni Sir.
Boss.
Kasi nga na nanganganib din yung mga tao dito. Ayan.
Oh, dahil malapit lang siya dito sa nakakitaan ng bahay, ano, sa bahay niya. Hindi naman kasi maiwasan mga boss kasi ano, habitat to, bukid.
Tara. Success yung mission natin. Napatunayan natin na ito po yung nagmi-meeting na cobra na nakita ni Sir.
Malaki, oh, mas malaki yung isa ng nauna.
Ayan. Sir, ano po yung masasabi niyo sa LEX TUKLAW at Cobra Team?
Yun nga po, maraming salamat sa team ni Tol Cobra at saka sa kay Sir Lex
Ganda na yan.
Ayan.
Tuklaw. At siyempre po maraming mga bata dito. Minsan pagka Nakakaano sa paglalaro dito ay may mga bata naglalaro.
Ayan o. Yung mga bata naglalaro po.
Malaking bagay na nahuli ang cobra. Cobra nga. Cobra nga yung nakita ko na ano.
Dalawa kasi Cobra na yung unang nahuli natin eh, kaya sir, matic Cobra yung ano niya, kamit niya.
Malaking bagay na nahuli na yung mga ano cobra na yan at para ano na din, safe na rin pagka pumupunta dito.
Sabihan nyo rin sir yung may-ari na ano, kailangan nang i-dispose yung mga ganyan.
Opo.
Ayan.
Opo.
So ayan guys, si Lex Tuklaw nga pala dati ay naka...
Okay. Salamat sa pag-invite ni Tol Cobra sa Cobra Team yan. Napasama tayo sa mission niya dito sa ano, sa Nueva Ecija.
Lagay mo muna yan, baka madali ka na.
Ayan, ilagay na muna natin sa ano to, talagyan.
Ayan guys, kita-kita po natin. So subscribe nyo po at lagi nyo rin suportahan ang ating kaibigan dito sa Nueva Ecija.
Ayan, Cobra mo to.
Pre, pati nga pre, nakagat sa'yo pre. Pre, bitawan pre.
Oh.
Yung dating kagat sa'yo pre.
Ayan, ayan.
Ayan oh pre oh. Ano yung nangyari pre nung nakagat ka?
Eh, ano yung aksidente? Pre, nung nakagat ako nung ano, nung sa rescue rin.
Kwento mo nga pre. Oo.
Nakagat tayo dito sa kamay. Yun, pinurse aid ko rin dito, pinadugo kong pinadugo yan.
Tapos,
Yun, nung pagdating na nung nagpatakbo na ako sa ano, sa hospital, yun, nawalan na ako ng malay pagdating ko sa kon kasi may oras yung ano, may oras yung panang venom kasi. Kaya napakadelikado talaga ng kagat ng cobra. Pagdating ko po sa hospital noon, yun, nawalan na ako ng malay. Doon na ako ano, ininjikan po ng anti-venom. Yan na limang anti-venom po yung na-inject sa akin. Kaya naka-recover po tayo. Buti na lang po at medyo malapit po yung hospital na tinakbuhan po natin. Kaya naka-survive po tayo sa awa po ng Panginoon.
bali nag-ilang araw ka sa ospital?
Bali, mga one week. One week.
Bakit tumagal ka ng ganun?
Tapos one week din ako nagpagaling na mahigit dito sa bahay dahil umepekto na yung medyo kuwan na kasi yung venom sa katawan. Kaya medyo natagalan, tumagal sa comatose, oh, totally comatose.
Ibig sabihin tol, nakakomatos ka nung panahon. Ilang araw?
4 na araw na comatose ako noon.
Ayan guys.
Kaya ayun, buti naka-recover.
Hindi biro mga tol yung ginagawa natin na pag-rescue, kaya sana huwag niyong pagtatawanan.
Wala natin. Pag nakita mo
Tapos,
Yung mga kuwan natin
tayo,
ginagawa namin to para ano mga tol, para syempre makatulong din naman kasi ito yung ano namin eh.
makatulong sa mga katulad ni Sir na nanghingi ng tulong ngayon.
Ito yung skill namin, ito yung nakuha namin na talento ay sa ahas po at nagagamit natin. So para mas marami pa tayong matulungan sa iba't ibang lugar, tulad nga ni paring Lex Tuklaw, eh kumbaga hindi pa ganun karami yung, hindi pa sunod-sunod yung tawag na tatanggap niya, although meron at meron nangangailangan ng tulong.
Buto ng King Cobra. Buto ng King Cobra.
So sa amin nga, nagpatawag si Sir dito sa Nueva Ecija kasi hindi niya pa masyadong kilala si Sir Lex Tuklaw yan. So sana i-subscribe natin siya at panoorin yung mga vlogs niya nang sa ganon dito sa Nueva Ecija. Siya na yung humawak nito sa mga problemang cobra mga tol. Siya na yung mag-rescue. Ayan. So kayo na yung sa ngayon, hindi pa ganun kalaki yung kita niya sa ano, kaya bigyan na lang natin mga tol, di ba? Nag-e-effort din naman yan. Ayan.
Kaya yan mga boss, salamat sa Cobra Team yan at sa grupo ni Tol Cobra, Cobra Team yan sa pag-invite sa akin, sa pagtawag sa akin sa rescue dito sa Nueva Ecija na
Restorts.
Tito namin.
papasalamat ako sa kanya yan at pagkaya rin itong rescue namin na invite ko sila, didiretso kami sa bahay para makapag ano bago sila umuwi kasi napakalayo po ng binahe ng Cobra Team.
Kain.
Laguna pa sila galing.
Diba?
Yan na sobrang layo, tungkol lang
Laguna.
Biro nyo, oo.
sa request ni sir na nakita niya mga Cobra. Kaya sila ang natawagan.
Magkano binayad? Magkano arkila niyo sa amin, sir? Ito, sir. Tamo, Nueva Ecija, from Laguna, magkano arkila niyo sa amin, sir?
Sa Laguna.
Nabot kami ng ang arkila. Hindi naman totally arkila kasi ang usapan naman namin ay pambayad lang sa gasolina at saka sa toll gate. Nabot din kami ng almost 15 kasi medyo malayo.
Medyo malayo po talaga yung Laguna.
15K.
Oo. Napakalayo po mga boss.
15K, oo. Pero kung si Lex Tuklaw yung tatawagan nyo, sir, ay panggas lang ibibigay nyo. Kaya, pero ito ha, sa may mga pera kasi, mga tol, ito mapera to si sir eh.
<laughs> Depende.
Hindi, joke lang, sir. Ay, yung may pera, yun ang tumatawag sa amin talaga. So, paano naman yung mga walang pera, mga tol?
Walang kakayanan na magbayad.
Nandyan si, oo, hindi naman kasi mga tol na pwede kaming, hindi naman pwede na tumakbo kami na kami pa yung sa gas, mga tol.
Sa suffer ng budget papunta.
Oh. Hindi naman tayo sumasahod ng katulad ng ibang vlogger talaga nila.
Ganun ka nakakawala ng maraming pera.
Oo, hindi tayo ganun mga tol. Sumasahod lang tayo ng konti, kaya isipin nyo na lang mga tol, yung sasakyan ko, hulugan pa. Di ba?
<laughs>
Ayan. Kaya kailangan din natin ng panggas doon. So, yan. Ano pa nangyari noon, mga, anong nangyari noon pagkatapos nagka-trauma ka ba?
Nagkaroon na rin tayo ng konting trauma sa Cobra pero tuloy pa rin yung pan natin kasi maraming nakakilala rin kahit paano na malapit dito sa atin sa Nueva Ecija. Pinupuntahan pa rin natin pagka kwan kahit siyempre kahit sino kung tungkol sa Cobra kasi talagang matatakot ka kung mga Cobra, eh lalo na sa akin na mayroon na akong trauma sa ganyan. Pero tuloy pa rin po tayo sa pag-rescue. Yan, doble ingat na lang po yung ginagawa natin mga boss.
Ayan. Oh, mabuhay si Lex Tuklaw. Buhatin natin. Oh guys, buhatin natin. Dali.
<laughs> Ayan, paalam na.
Suma!
Paalam tayo.